Morning po mga kababayan. Business as usual na naman po tayo. Nandito po ako ngayon sa labas ng aking pinagtatrabahuhan na kumpanyang Korea Hardware. Ngayon po ay Miyerkules, April two. April two na po. Maaga akong napasok tulad ng dati para po nagbabasakaling maaga rin makabenta. Kasi po medyo mahina ang business ngayon. Dala ng siyempre kakaunting mga customer, walang kaunting mga project ng mga construction company. Sabayan po ng palaging naulan, kaya ang mga kumpanyang may patrabaho ay umuwi pag umuulan. Ganyan po. Kaya, oh, look at that guys, the rainbow. May rainbow po doon, tingnan nyo. Tingnan nyo rin po yung mga batang papasok sa kanilang mga school. Ang aga-aga nilang pumapasok guys, oh. Pupunta po sila dyan sa bus stop para maghihintay ng kanilang masasakyan na bus stop patungo sa kanilang paaralan. Yan guys, oh, tingnan nyo. So far ngayon po ay uh, alas sais ng umaga dito sa isla ng Saipan. At uh, dito po, nandito na ako sa labas. Mamaya papasok na ako sa work para sa ganun ay mabuksan ko ng aming uh, store. Kasi kung minsan maaga ang mga customer kaya maaga rin ako napasok. Actually, ang schedule ng bukas ng aming store ay eight o'clock hanggang alas kwatro po ng hapon. Bali seven hours a day ang pasok po namin ngayon. Kaya okay lang, at least kahit papaano may pasok pa rin. Kaya ayun, tuloy pa rin guys ang laban natin sa hamon ng buhay dito sa isla ng Saipan. Kahit na gaano man kahirap ang ating trabaho bilang isang O F W, ay kailangan nating kayanin para sa ating mga pamilya na umaasa sa ating mga padala. Diba guys?
Ganun lang talaga ang buhay. Masalimuot pero kailangan nating tiisin at labanan ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Balang araw tayo ay umaasa na sana uunlad din tayo. Uunlad din ang ating buhay guys. Kaya huwag tayong mawalan ng pag-asa. Tuloy lang ang laban sa hamon ng buhay. Tuloy guys, ganun talaga ang buhay kahit saan man panig ng mundo ay may kahirapan. Yun nga lang, kailangan nating uh, labanan ito para sa ganoon ay hindi tayo maghirap. Meron tayong trabaho na pinagkukuhanan ng ating ikabubuhay, pati na rin ang ating pamilya. So guys, ganun talaga. Patuloy lang tayong mangarap at magtrabaho para matupad ang ating mga mithiin sa buhay. Huwag tayong mawalan ng pag-asa na darating din ang ligaya, di ba? Parang kanta yan eh. Konting tiis-tiis lang, konting tiyaga-tiyaga lang, ganun lang talaga ang buhay. Kaya tuloy, tuloy lang. Ito medyo hindi magandang panahon ngayon dito sa aking kinalalagyan dahil nagbabanta na naman ng ulan. Eh, palagi po kasing naulan dito sa isla ng Saipan guys. Pasulpot-sulpot ang ulan sa iba-ibang lugar. Kaya wala tayong magawa kundi ganun. Kasi guys, ang iniinom namin dito ay ng tubig ay galing ng rainwater. Yung iba naman ay mga imported kasi hindi uso dito guys yung balon o gripo na parang sa Pilipinas ba. Kaya ang tubig na iniinom namin dito ay galing sa tubig ulan o kaya imported na mga bottled water. Ganun po guys. Yung tubig ulan naman guys, maganda yan dahil pakuluan mo lang at nang maalis yung bakterya. Pag malamig na, pwede mo nang inumin. Yung ganun po. Kaya ang buhay sa atin ngayon, saan man panig ng mundo, ay tiyaga-tiyaga lang guys. Ganun po guys, no? Yun lang ang masabi ko, ang inyong lingkod at nagpapasalamat sa inyong lahat ay walang iba kundi si Angel F. Rimando Junior ng Saipan. Mabuhay tayong lahat. Good morning, good morning, good morning.